Has the government spent even a single centavo from that loan, considering that the project has not even started?
There is nothing to spend for if the project has not even started.
Wala daw, ano daw ang gagastuhan, eh, hindi pa nga daw nagsimula yung project. Kung wala pa ngang nagastos, eh okay lang sana, di ba, kung naubos na yung 174.49 billion plus. Kung naubos yun, edi siguro maikakarason ka na i-transfer yung unused funds na 90 billion sa PhilHealth para dun. Eh wala pa ngang nagagamit kahit 1 centavo. Hello everyone! Welcome back to my channel. So kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, ay huwag kalimutang mag-subscribe na at click all notifications para mas updated kayo sa future videos ko. So guys, ito na nga, grabe! Isa na namang malaking anomalya sa gobyerno nating ito, guys. Grabe. Yung PhilHealth nga, no, yung pag-transfer ng 89 point something billion pabalik sa Treasury ng ating bansa. Panoorin natin tong balita to. Grabe, guys.
Sa oral arguments kahapon kaugnay sa mga petisyon na tutol sa paglipat ng 89.9 billion pesos na pondo ng
89.9 billion pala. So rounded off as 90 billion na rin siya, no?
Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth pabalik sa National Treasury, tinanong ni Supreme Court Associate Justice Amy Lazaro Javier si Solicitor General Menardo Guevarra kung bakit inilipat ang unused funds ng PhilHealth para pondohan ang mga programa na mayroon ng nakalaang pondo o fully funded na. Partikular
Ito talaga yung sobrang questionable dito eh. Grabe. Binalik yung unused funds ng PhilHealth sa mga projects or programs na fully funded na. Mauungkat talaga lahat ng mga korupsyon sa bansang ito ngayon talaga.
na binanggit ni Justice Lazaro Javier ang Panay Guimaras Negros o PGN Island Bridges Project na lumalabas na fully funded na anya sa pamamagitan ng isang loan mula sa South Korea.
So sabi ni Associate Justice Amy Lazaro Javier na the PGN Bridges Project appears to be fully funded by the Export-Import Bank of Korea in the amount of 174.49 billion plus.
Grabe. Is there an urgency to transfer the PhilHealth funds when the project is already fully funded? Correct. Grabe, di ba? Nag-utang na nga sila, nag-loan na nga sila sa South Korea ng 175 billion plus pa talaga, no? Tapos, oo nga, anong urgency ba dito, no? Anong urgency ba ang nandyan para talaga mag-transfer? Yung PhilHealth funds pa talaga, guys, imagine. PhilHealth, nasa hudikatura po natin. Nasa konstitusyon po natin na yung, alam mo yung kalusugan ay isa sa dapat na pinakamalaking pondohan ng gobyerno. Pero tingnan mo, yung unused funds ay tinransfer sa project na may pondo na. Grabe no, sobrang questionable talaga nito guys, sobrang bigat nito. Grabe, kahit na ako na, no, I'm not an attorney, hindi po tayo political analyst, hindi po tayo, alam mo yung mga lawyers, pero talaga namang, guys, grabe talaga tong corruption na to. Grabe, 90 billion. Billion! Grabe!
In the amount of 174 point transfer the PhilHealth funds when the project is already fully funded?
Your Honor, this is a matter really of delving into the wisdom of the legislature in allocating funds.
Yes.
So
Naku! Naku, heto na! <laughs> Naku, tingnan mo. Sino yung mga legislator? Oh, sabi ni Attorney Menardo Guevarra o yung Solicitor General, Your Honor, this is a matter really of delving into the wisdom of the legislature in allocating funds. Sino yung legislature natin? Naku talaga yung House of Representatives nito. Grabe, grabe, grabe talaga yung anomalya dyan sa House of Representatives, no? Naku, as these oral arguments go on, naku talaga, lalabas at lalabas talaga ang pangalan ni Tamba nito eh. Alam mong nafe-feel ko na talaga na lalabas at lalabas talaga yung pangalan niya dito. Kasi naku, kahit sinong ituro nila, yung talagang, alam mo yung ang ugat talaga, mapupunta talaga sa ugat ito eh.
Grabe guys, hindi ko masikmura yung corruption na to. Sobra, sobra. Grabe. PhilHealth pa lang to guys ha. PhilHealth pa lang to.
funds.
Yes.
So while we
Funding a project that is already fully funded under the category of unprogrammed.
Ano sabi? Yes, funding a project that is already fully funded under the category of unprogrammed. Guys, which means something that is not planned, not scheduled, or not arranged. Guys, wala sa plano. <laughs> Grabe, no specific instructions. Walang specific instructions. Yung project na yan, grabe. Tapos, pinonduhan. May pondo na nga, pinonduhan pa talaga. Grabe.
Tinanong din ng mahistrado kung may nagastos na ba ang pamahalaan sa loan mula sa bangko sa South Korea para sa isang proyekto na hindi pa nasimulan.
Has the government spent even a single centavo from that loan, considering that the project has not even started?
There is nothing to spend for if the project has not even started.
Oh, so wala daw, ano daw ang gagastuhan, eh, hindi pa nga daw nagsimula yung project. Kung wala pa ngang nagastos, eh okay lang sana, di ba, kung naubos na yung 174.49 billion plus. Kung naubos yun, edi siguro maikakarason ka na i-transfer yung unused funds na 90 billion sa PhilHealth para dun. Eh wala pa ngang nagagamit kahit 1 centavo. OMG, guys, grabe. Ano ito, guys? Tapos sasabihin pa ni Claire Castro na sinasabi daw ni VP Sara na ano daw, bakit niya daw hinihikayat yung mga tao na magalit sa gobyerno. Eh, ano ba naman tong pangyayaring to? Sino ba namang hindi magagalit, no?
Dagdag pa nito, nagkaroon din ng karagdagang pondo ang kaparehong proyekto noong 2022 na nagkakahalaga ng 50 million pesos at 57 million pesos noong 2023.
Nako, grabe. <laughs> 50 million noong 2022, 57 million noong 2023. Grabe ng korupsyon to ah. Tapos wala pa ring nasisimulan. Guys, can you imagine that?
Wala pang 300 billion na yung naging pondo. 300 billion ang naging pondo, guys, pero wala pa rin nasisimulan. Imagine, 50 million noong 2022 at 50 million noong 2023. Pero hanggang ngayon, guys, wala pa rin nasisimulan. Guys, napipicture out nyo ba kung gaano kalaki? Parang ako hindi ko ma-imagine. Grabe no? Tapos wala pang nasimulan na project.
Nangako naman ang Solgen na aalamin nila ang detalye hinggil sa isyu na ito. Itutuloy naman ng Korte Suprema ang
Alamin nyo talaga kasi nako, hindi talaga titigil yung mga Pilipino dito hangga't hindi managot yung dapat na managot, no? Kung nasaan na yung mga perang yun, nako. Guys, anong masasabi nyo hinggil sa balitang isyong ito? Grabe kasi ako speechless na ako, guys. Kayo ba? Anong masasabi nyo? Grabe. Don't forget to like this video, guys, para patuloy tayong magchikahan tungkol sa mga issue at sa mga korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Don't forget to like our video and subscribe to our channel. See you again. Take care. Bye. God bless everyone.